Start na naman tayo ng panibagong journey dito sa buhay ng isang Rowena Sullivan. Tara guys, tayo samahan nyo akong magmuni-muni, mag-isip kung ano magandang gawin, ano man magandang hinatnan ng isang Rowena Sullivan. Tayo ay nandito sa pinakatuktok ng bahay ng aking pinagtatrabahuan. Dito mas tanaw ko ang kagandahan at kalawak ng Israel. Kung titignan mo, sabi nga nila, maliit lang ng bansa nito, pero talaga naman saksakan at napakaganda pag nandito ka sa tuktok at makikita mo ang karamihan mga building dito sa baba. Ang building nasa baba ay mga nasa 7 floor, 5, 6 floor, ganyan. Hanggang hula nyo kung ano yung floor ko sapagkat sila ay tanaw ko na. <laughs> Ay naku mga guys, ang hirap. Ang hirap ng yung ganitong katahimikan. Kailangan natin, anuhin talaga, kailangan natin iwagwag, kailangan natin mag-ingay-ingay sa buhay ng isang Rowena Sullivan. Kaya mga guys, na-inspire ako kasi nakikita ko doon sa isang malayong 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 tanaw. May nakikita akong isang magandang babae, magandang dalaga na nag-e-exercisyo, nag-e-exercise. Sabi ko, sana all ako din ganyan. Yung parang sa pinakatuktok ka, tapos ramdam mo yung hangin, haplos ng buhos ng hangin. Yung parang ganyan, nag-e-exercise ka dyan. Ay, nakaka-amaze naman. Habang ganitong nagmumuni-muni ako sa kabila, eh, nakikita ko siya nag-e-exercise. Sana all na lang. Yan na lang ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Ang pumayat at mag-exercise. Pero napakahirap gawin. Hindi madaling pagdaanan lahat ng mga pagdadaanan mong huwag kang kumain, huwag exercise. Nag-exercise naman ako. Pero ang hirap talagang, hirap, sa hirap talagang hindi kumain ng masarap. Kasi sabi nga nila, nung mga kabataan nga natin, hindi tayo nakakakain ng masarap kasi ang hirap ng buhay ngayon na medyo nakakabili-bili ka naman ng, nakakabili ka ng pwede mong gusto mo, hindi ka naman pwedeng kumain ng masarap, ikaw ay tataba. Pagtanda mo naman, at hindi mo na pwedeng kainin lahat ng pwede mong kainin kasi bawal na, marami nang bawal pag ikaw tumanda. Ano ba talaga, guys? Enjoy ng buhay. Kumain ng masarap. Pero pag kumain ka ng masarap, tataba ka. Kung hindi ka tataba, maraming mga nagsusulputan. Pag healthy, kakainin mo gulay, gulay. Pero Enjoyin ko muna tong sarap sa mga mata ko. Masarap tumingin sa tanawin na nakikita ko. Ganyan lang naman. Maging masaya, maging enjoy lang. Kaya ano man yung dapat gawin, gawin. Hanggat kaya mong gawin para maging masaya ka. Simple lang kasi, hindi madali. Ayan, ganyan. Lagi akong ganito. Tingnan nyo mga guys, mahilig din ako sa mga halaman. Tingnan nyo. Oh, ba, nag-display-display pa? Oh. Oh, shaka. Talaga naman, saan ka pa? Oh, di ba? Ako kasi yung tao na pag, ano eh, gusto ko sa loob ng bahay, nagkakaroon din ng kunting kulay, kunting ganda. Gusto ko ng may halaman. Kaya, bonggacious. Bongga tanaw ko ang area ng Tel Aviv, guys. Ito ang Tel Aviv, katahimikan ay nararanasan namin ngayon. Kaya hanggang tayo ay nakakapagranas ng katahimikan, enjoyin mo ang katahimikan binibigay sa iyo ng Diyos na may kapal. Ganun lang iyon. Kaysa madrama ka, enjoyin mo. Lasapin mo lahat ng pwede mong lasapin sa katahimikan ng buhay. Sapagkat maraming tao ang gustong gumulo ng buhay mo, pero hanggat tahimik, enjoyin mo na lang. Kaya dito, napunta naman ako sa isang mall. Naghahanap ako ng sapatos, mga sapatos na pwede kong iregalo. Wow, ngay mayaman kaya ako. Mayaman. <laughs> Mayaman, mayaman. Mayaman <laughs> mayaman talaga. Mayaman na sa pagmamahal. Sa mga taong mahal ko. Naghahanap ako ng sapatos para sa mga pamangkin ko. Ito yung sapatos ko, tinitignan ko kung magkano ang presyo. Mahal din pala. Okay, so alright. Naghanap kasi ako ng sale para pag nag-uwi, meron ako may papasalubong sa mga mahal ko sa buhay. Yung mga baby ko, mga baby, mga babies, mga pamangkin ko. Kaya nagtatanaw-tanaw lang ako dito. Wala namang masama, libreng tumingin hanggat hindi ka bumibili. Nako, tingin-tingin lang tayo guys kasi ang mamahal. Pero yan o, naghanap ko mga ganyan, 50%. 50% na ma-realize nila na hindi pinulot at nakabili naman sa mall. Kasi mahirap na naman talagang maglabas ng pera sa Pilipinas. Nung ako umuwi, gusto ko, binilang ko yung pamangkin ko, parang gusto ko nang bumili sa Israel. Ayokong bumili doon. Libo, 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 libo ang halaga ng mga original. Kaya, mahirap. Ito talagang 101 na original naman at nandito tayo sa mall. Ito, ganito yun. Oh. Yan oh. Yan oh. Ganda, yung pula. Sana bagay dun sa may magsusuot.
Yan mga guys. Ayun. Type ko rin to. Type ko. Type ko. Type ko para sa taong mahal ko. Pero maghintay ka lang. Kaya relax, relax lang, baby. Yan, yan, ganyan din oh. Kaya walang magawa eh. Pagkatapos manahimik, magpunta ka naman sa mga lugar na bongga. Mga lugar na dapat puntahan ng mga taong hindi alam kung saan nilalagay ng pera kung hindi gumastos. <laughs> Ang sarap no, ang sarap pangarap. Na yung bag, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to, bumili ka nito. Hay, di kaso pero sa real buhay, sa real talk, maswerte nang makabili ng isang pares ng sapatos sa isang taon. Kasi mas marami pang priority. Mas marami pa talagang dapat gawin. Ibili ko na lang ng materyales ng bahay. Kaya, sige, tingin ka muna. Tingin hanggang makakuha ka. Maganda rin ng mga t-shirt dito, guys. Kaya, Nike. Ayan. Pogi ito. Pag ito sinuot ng mahal ko, poging-pogi. Shout out sa aking pinakamamahal. Sa'yo ay poging-pogi yan. Kaya, chillax ka lang. Bibili rin tayo niyan pagdating ng tamang panahon. <laughs> Ay, nako, kaganapan. Itong mga pinagagawa ko balang araw, mamimiss ko to eh. Mamimiss ko ng bonggang-bongga. Dito tayo guys sa Dizengoff Center. Nandito tayo habang nagtatrabaho, nagkaroon lang ng exit na makapagpahinga. Nakapagpahinga at